Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos makuha ang medalyang ginto sa Paris France Olympics ng artistic gymnast ng Pinas na si Carlos Yulo sa kanyang impresibong performance sa the men's floor exercise ay muli na naman itong sinungkit ang isa pang gintong medalya para naman sa men's vault category. Ayon kay Kaloy, nakuha niya raw ang unang gintong medalya kung kaya't walang masama para itodo na niya ang kanyang performance para baka sakaling makakuha pa ng isa. At hindi nga siya nagkamali dahil sa kauna-unahang kasaysayan sa Pilipinas ay nagtala si Carlos Yulo ng dalawang gintong medalya sa Olympic Games. Tinalo lahat ni Carlos Yulo ang kanyang mga kalaban sa floor exercise. Malaking selebrasyon ang naghihintay sa Pinas kay Kaloy dahil sa kanyang performance na nagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Tumataginting na 10 milyong piso ang kanyang makukuha mula sa Philippine Sports Commission, 3 milyong piso mula sa House of Representatives at isang fully furnished two-bedroom condominium unit na nagkakahalaga ng 24 million pesos sa McKinley Hill mula naman sa kumpanyang Mega World. Maliban pa doon ay may lifetime food supply na matatanggap si Kaloy mula naman sa iba pang mga pribadong kumpanya. Isang hero's welcome ang inihahanda ng lungsod ng Maynila sa pagbabalik ni Kaloy sa Pinas. Isang parada na magmumula sa Leveriza Street, Malate kung saan lumaki si Kaloy ang mangyayari sa kanyang pagbabalik. Maliban sa dalawang gintong medalya na nakuha ng Pilipinas, ay malaki rin daw ang pag-asang madadagdagan pa ito ng medalyang ginto na magmumula naman sa dalawang female boxers ng Pinas na sina Aira Villegas at Nesthy Petecio. Ang tagumpay na nakuha ni Kaloy at ng iba pang mga atleta ng Pinas ay patunay lamang na kayang-kaya ng mga Pinoy na makipagtagisan ng lakas sa kahit na anumang lahi sa buong mundo. Basta't may tamang suporta ay paniguradong may laban tayo. Ikaw, naniniwala ka bang sa kalamang Pinoy pagdating sa palakasan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.